Hi, dumating na ang aking order. At ito ay i-check ko na. So, pero, let's check. Goodbye. Hi! Ito, let's open. Let's see what's inside. Here. Ano nakakibis-bibis to? Oh, maganda rin pala siya yung. Here.
Ang ganda nga. Tingin. Wala ko, parang maliit sa'yo yan ah.
Ay, makasya sa akin yan. Huwag kang mag-etchos dyan. Hindi yan mapupunta sa'yo. And let's see. Here, nakikita nyo ba? Ah, wait lang.
Ang ganda.
Ayan guys, maganda ang print niya. Ayan, maganda, maganda. Kaya kung bibili kayo, bumili na kayo. Sinasabi ko, maganda. Ayan.
Minimize tea.
Minimize tea. Thank you. Sa ulitin. Ay, huwag ka na umepal.
Ano pang baba mo dyan?
Oo nga. Magpantalon ako. Yan pa.
Walang Manila. Ay, Manila, oh.
Meron yan. Hanapin natin ang Manila. Ayan, may Manila. Oh, hello! Nasa Manila ako. Yan, yan. Maganda ang print niya. I-zoom ko pa. Ayan ha. Kita ba? Ayan, maganda ang print niya.
<laughs> Hindi na siya natutuwa.
<laughs> Maganda ang print niya, guys. So, may batang umepal dito. Maria! Oh, hinalikan niya sa sobrang ganda. Oh, sabi mo, "I love Ayu." Kiss mo ulit. Kiss. Ah! Oh, tilikan na lang. So guys, tingnan, sukatin ko na naman. Sukatin ko kung ano. Maria, akin yung damit! Kunin mo na nga yan.